Okay, maayong adlaw gid sa inyo mga idol. Kumusta ka man, no? So kita dire ari ho, papaliguan nato na ang aton nga alaga ni ho kay daw hindi na manami ang iyang uh, kondisyon, no. <laughs> Mayo man ay daw nagapahimuyong man siya, no, kag daw nabalaan niya man siguro nga i-content sa subong adlaw. <laughs> By the way, baw by the way, si Madam gali niya ang nagapangamot sa iya sa pagpapaligo, ano? Kaya kuya pagkatapos karon paligo, amo na lang iya ako niya pag dugsing-dugsing eh. <laughs> Mayo man ay daw nakasawa man ang aton nga alaga do nga pagkatapos siya paligo iya tubang di sa electric pan para pamalhon ho. <laughs> Siyempre si Madam kay damo pa ya obra, ako lang diana ya naghusay-husay siya oh hasta nga magmala siya, no. <laughs> Gindala ko lang siya sagwa para ka mainitan man ho kay medyo daw na tugnawan na to sa, sa atubang ka electric pan, no. <laughs> So ara mga idol, no, daw nagamat-amat na malang iya nga balahibo kag daw nalipay man siya sa kaya na ginhalin ko di siya sa mainit, no. <laughs> Medyo magasto man gali mga lods ang magsagod sa nga amo sini, no, kay ti siyempre mabakal ka pa ya sang iya nga dog food mo. <laughs> Pero ang amo niya alaga lods daw patabo lang niya, no, kay kung kisa wala siya gakaon sang dog food, no. <laughs> Ting style daya namon ginasamuan kuya ka sabaw sang isda da kag ipakanon eh ti amo to yang ginakaon niya bira-bira yang iya nga kaon. <laughs> Ti maayo man gani ah kay medyo makasave lang, no. <laughs> Amo na yung mga diskarte da para nga daw hindi man tama-tamaan la. <laughs> Kanami man mga idol kay daw malingaw ka bala kung kis ano bisan magasto lang. <laughs> Ti amo lang na mga idol, halong amo da perme ah kag uh, God bless sa inyo nga tanan. Bye-bye ka na na sila.
Nice.